Hello guys, welcome. Hello guys, welcome to my YouTube channel, Ma Victoria Brys. Today, gagawa po ako ng banana cake. Kasi may sobra po akong, meron kaming latunda na saging na overripe na po. Kaysa naman matapon, gagawin ko na lang siyang kapakay-pakinabang. Ito po ang aking ingredients. 2 cups plain flour, 3 eggs, 1 cup of sugar, 1 teaspoon vanilla syrup, 1 teaspoon baking soda, 1 teaspoon baking powder, half teaspoon of salt. Optional lang po ang chocolate chips. Mayroon po tayong 5 na small bananas, kasing size po nun. 5 po ang sinama ko para lahat hindi masayang. Meron tayong half cup na veg oil. Siyempre, gagamit tayo ng bowl at baking tray. At ito po ay ating i-oven 160 Fahrenheit. At lulutuin for 45 to 1 hour. So, it depende po sa ating oven. Kasi itong amin, mas madaling makaluto. Kaya, che-checkin ko na lang kung ready na siya. Pag brown na siya at hindi na nag-i-stick sa ating skewer. Kaya yan guys, yan ang aking mga ingredients. Umpisahan ko ng ating pagsasamahin ang saging nga pala kailangan nating imas gamit ang fork, ang tinidor. So, ating babatihin ang itlog at pagsasamahin natin ang wet and dry ingredients. Ganyan lang po kasimple. Kaya umpisa na natin. Inuna ko po ang banana. Susundan po natin ng sugar and then egg, vanilla, and oil. Yan po, pagsasama-samahin lang po natin yan. Ito na guys, pinagsama natin ang banana, sugar, egg, oil, at saka vanilla. Ngayon, atin naman pong isasama ang flour, baking soda, baking powder, at saka ang salt. Tsaka, i-combine natin. Yan. I-combine lang natin. Ito guys, sinama ko lang ang baking powder, baking soda, salt, at saka natin imimix sa ating wet ingredients. Napakasimple, 10 minutes, magagawa nyo na ang preparation.
Imimix lang po natin hanggang sa mag-coordinate ang lahat ng mixture. Ngayon, i-combine ko na po siya doon sa ating wet na ingredients. So, ayan guys, na-mix ko na yung half ng flour. Ngayon, yung half is ilalagay naman natin to. Imimix naman natin. So, ayan guys. Yung kalahati, imimix naman natin. Yan, halo lang po hanggang sa lahat talagang mag-mix na po sila. Pipreheat natin ang ating oven para mainit na paglagay natin ng ating mixture. At gagamit tayo, ito ang tray na gagamitin ko. Ayan po siya, naka-ready na. At imimix na rin po natin yung aking, ito po ang aking, meron po akong leftover nang gumawa po ako ng Boston cake na gamit ko ang Graham. At yan po ay natira. So, imimix ko na lang po para lahat ng leftover magamit ko na rin. Yan guys, yung chips ay sinama ko na sa banana na mixture. Yan. O diba napakasimple? Makakagawa na kayo ng sarili nyong banana cake. Halo lang hanggang sa makonbine na natin. Ready to put on the tray, baking tray. Ayan, okay na. Ito guys, ready to put in the oven. Preheat lang ako 10 minutes. So, later on ilalagay ko na sa oven. Okay. So, ayan guys, pinaloob ko na siya sa oven. 45 minutes timer ang nilagay ko at checkin ko na lang kung ready na o kailan ko pang mag-add ng minutes. So, ayan guys, bake na po ang ating banana cake. Mainit pa kaya hindi ko pa ma-slice later on. Ano guys, ang daming langaw ngayon dito sa amin. Kahit saan sa lugar dito. Malangaw. Dahil daw sa ano yan, nag-harvest daw ng manok. Ewan ko. Everyday, everyday, meron.
So guys, this is what I make. Soft. Really soft and yummy. So guys, please don't forget to subscribe, like, comment, and share. Don't forget to click the bell button so you'll be notified in my next video. Kaya guys, huwag niyong sayangin kung meron kayong sobrang hinog na banana. You can make a banana cake.